Hello fellow grower! Magandang araw po. In this video, ang topic natin ay kung paano gumamit ng foliar fertilizer. Ang mga foliar fertilizer, to begin with, ang purpose niyan ay para sa pagpapabunga, pagpapabulaklak, pagpapabunga ng ating mga tanim. So, yan karaniwan ang ginagamit na foliar fertilizer. So, kagaya nitong nasa akin dito, ang NPK niya, ang nitrogen is 15%, 15% phosphorus and 30% potassium plus microelements nakalagay. So, ME. Ang paggamit nito, meron naman nakalagay sa likod kung paano siya gagamitin. Ito ang kagandahan sa mga ganito na hindi ka na maliligaw. Basta naiintindihan mo kung ano yung sinasabi dyan. So, meron ding mga specified na halaman na bagay siya gamitin at kung paano ang dosage ng application. Ngayon, basically, ang sinasabi lang naman dito ay sa isang timba ng tubig, ano po, yun yung 4 na galon or 16 liters kung tawagin. Ang i-apply mo ay 4 to 6 tablespoon. Nakalagay yan dyan. Okay, so basically, isang kutsara sa isang galon ng tubig. Pwedeng gawing isa't kalahati. Depende sa inyo yan. So sa akin naman, ang ginagawa ko lang ay isang kutsara sa bawat isang galon ng tubig. At yung interval ng application niya, nakalagay din dyan, 10 to 14 days. So hindi siya weekly. At itong ganitong foliar fertilizer, ginagawa ko ito na pang-alternate doon sa pag-fertilize ko sa lupa. Ito kasing foliar fertilizer ay ini-spray natin ito sa mga dahon, sa ilalim, sa ibabaw ng dahon, sa kanyang mga tangkay. So bukod ito, pang-alternate ito doon sa ginagamit nating fertilizer sa lupa. So halimbawa sa lupa, ang ginagamit mo ay organic. Yung compost halimbawa, vermicast, ano, yung mga pinatuyong dumi ng manok, pwedeng makatulong itong foliar fertilizer na to bukod dun sa organic fertilizer na ginagamit mo sa lupa. At gaya nga nasabi ko, yan ay for flower and fruit development para mas madaling mabuo yung mga bulaklak na maging bunga. So, umpisahan na natin ang paghahalo sa kanya sa tubig. Ihahalo ko muna siya dito sa isang tabo kasi kailangan nating ma-dissolve yung fertilizer. So, isang kutsara lang. Gaya ng sabi ko, pwede kang umabot ng isa't kalahati. Pero sa pareho natin, sa akin po, ang ginagawa ko ay isang kutsara o kung minsan mas konti pa, na mas bawas pa sa isang kutsara. Anyway, depende naman yan sa iyong observation. At ito, i-spray mo itong ganito pagkahapon na, yung wala nang init ng araw. Kasi merong nitrogen yan. Yung nitrogen pwedeng makasunog ng dahon pag in-spray mo yan sa kainitan ng araw. Haluin lang natin na mabuti para matunaw yung fertilizer.
Ang mga foliar fertilizer naman ay napakadaling matunaw sa tubig. Hindi yan kagaya ng mga fertilizer na nilalagay natin sa lupa, yung mga granulated na malalaki ang butil tapos ay mahirap tunawin. Hindi basta-basta natutunaw agad. So yan, itong fertilizer na ito, itong foliar fertilizer na ito, kulay orange. Yellow-orange ang kulay niya. At pwedeng magkaiba yan sa ibang brand. So maraming brand ng foliar fertilizer na pwede kang mabili online. Ikaw na ang bahalang pumili dyan. Ang pinaka-ideal dyan, yung ganyang NPK ratio na 15-15-30. At ito may dagdag pang micro-elements. Hindi lang sinabi ko anong mga micro-elements yung nakadagdag sa kanya. So haluin pa natin mabuti. Oops, merong pumasok na. Yan. Lagay na natin dito sa ating sprayer. At lagyan natin ng tubig hanggang umabot ng 4 na litro. So hanggang dito yung 4 na litro niyan. Alright. Okay. Idagdag ko nga pala itong klase ng fertilizer na ito, ano? Yield Master ang tatak nito. Siya ay compatible sa maraming klase ng pesticide. So ayan, compatibility. Nababasa ba? Yield Master is compatible with a wide range of pesticides. If the compatibility of Yield Master with a given product is unknown, it is suggested to test this by preparing separate spray solutions. So, yung mga, sa pagkakaalam ko dito, yung mga brand niya na pesticide, pwede mong ihalo sa kanya. Ngayon, kung ibang brand ang gagamitin mo, medyo kailangan i-test mo muna yung solution. Okay, so itong ating foliar fertilizer, pwede ring haluan ng pesticide. Pero normally, dapat same brand ang gagamitin mo para lang makasigurado na hindi magkakaroon ng kontra doon sa ating foliar fertilizer. At anyway, pwede mo rin gawin syempre na hiwalay yung pag-spray ng foliar fertilizer at saka ng iyong pesticide or insecticide.
Pati mga ornamental plants, kahit na hindi namumulaklak or namumunga yan, pwede mo rin silang sprayan ng foliar fertilizer. So yan po ang ating video tungkol sa pag-i-spray ng foliar fertilizer sa ating mga tanim sa bakuran. Maraming salamat po sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!